Opisyal nang binuksan an Wellness Center sa laog kan Albay Capitol kan Martes, Disyembre 12. Nangenot sa pagbubukas kaini si Doktora Estela Zenit kan Provincial Health Office, asin si Albay Governor Edsel Grex Lagman. An pagbubukas ipigtiyempo sa selebrasyon kan Health and Wellness Week. Sigon kay Lorena Kising, tagapagtaram kan Albay Provincial Information Office, ipigmukna an nasambit na klinika ngani magtaong serbisyo sa mga empleyado kan Kapitolyo, kun sain saro man ini sa priority project kan presenteng administrasyon.
Sa mga priority kan satuyang governor is talagang so health. So, saro siya sa five-point development agenda niya. And tunan niya na ini siyempre sa mga Albayano. Pero gusto niya na dapat kasabay din sa mga empleyado kan Kapitolyo. Sabi ng gobernador na paano ta maitatao so maray na salud para sa mga Albayano kung kita mismo an bako healthy?
Dugang pa kan tagapagtaram, mayong babayadan an saindang mga empleyado sa pag-aprobitsar kan manlaen-laen na serbisyong pig-oopresir kan Wellness Clinic. Kabali sa mga serbisyo na pwedeng aprobitsaran kan mga empleyado kan Kapitolyo, iyo an libreng medical consultation, pag-monitor sa vital signs, high blood pressure, asin iba pa. May mga bulong man digding makukua. May mga program coordinators man digdi na eksperto sa life-related diseases, mental health, accident, injuries, nutrisyon, diabetes, consultation, asin iba pa.
Sa mga empleyado kan Kapitolyo, dakulang tabang ini para satuya and pagkakataon ta na ini para aprobitsaran ang siring kaining programa kan satuyang gobernador, si Attorney Grex Lagman. Kasi minsan lang ini nangyari sa Capitol and sa mga masunod pa, mas dakul pa po ang dapat na abangan kan satuyang mga empleyado, partikular na po sa pag-ataman po kan satuyang salud. And sana maging giya ini para mas makapagsilbi pa kitang mas lalo duman sa mga kababayan tang mas nangangaipuhan din.
Sa masunod na taon, target man kan gobyerno probinsyal na madugangan ang pondo para sa mas mahiwas na serbisyo kan saindang wellness clinic.
Dagdag ko lang, kasi by next year, na-mention naman ini kan satuyang gobernador during the launching na by next year, plano din niya na magtao nin health insurance card para naman sa mga empleyado kan Kapitolyo para mas dakul na mga helang. Di ta man pighahagad na maghelang, pero syempre, itong so at least may seguridad sinda just in case man igwa sinda mga namatian.
Obheto kan pagmukna kan klinika na maitao an mas maray na salud para sa saindang mga empleyado. Ini ngani makapagtao man an mga ini nin mas magayon asin kalidad na serbisyo sa publiko. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.